So bago po tayo magsimula, meron pong statement ang ating kalihim, Secretary Francisco Tiu Laurel Junior Secretary?
Well, uh, good afternoon to everybody. Nice to see everybody. Mukhang uh, malaki ang interest ninyo sa akin sasabihin. Uh, well, noong September twenty twenty-three, ako ay pinatawag sa Bahay Pangulo at doon na officially sinabi sa akin na ako ang magiging Secretary of the Department of Agriculture. At nung natanggap ko sa posisyon, at nung tinanggap ko yung posisyon, sinaba, sinabihan ho ako ng ating mahal na Pangulo, clean it up, do what you have to do, form your own team. Due to his marching orders, nag-umpisa din ako mag-research at mag-imbestiga. Marami hong paratang si Zaldy Co tungkol sa ibang commodity na hawak ng D A. Una sa lahat, asukal. Ang rami niyang sinabi tungkol sa sugar, pero ito ang totoong nangyari. Ito ang totoong naging experience ko sa kanya tungkol sa asukal. Sometime first week of March twenty twenty-four, pinatawag niya ako para pumunta sa Manila Polo Townhomes para ipakilala ang isang major, uh, sugar importer. Of course, we had our pleasantries, and basically ang hiningi sa akin ni Zaldy Co ay kung pwedeng bigyan daw sila ng import allocation for sugar or two hundred thousand metric tons of refined sugar for the year twenty twenty-four. Nagulat ako sa sobrang laki ng kanyang request. So I just said, I will look into it. Tumawag ako kaagad after the meeting kay S R A Administrator Pablo Azcona, Azcona at naikwento ko itong request sa kanya. And it was very timely that we had the final draft of the sugar importation allocation system to level the playing field. Kaya immediately, nilabas namin yung nung March eighth, twenty twenty-four, ang Sugar Order number three series of twenty twenty-three and twenty twenty-four. Itong Sugar Order number two ang naging basihan ko sa pagtanggi sa kanilang request. Ito ho yun. Papakita namin mamaya. Punta naman tayo sa sibuyas. Bakit tumaas ang presyo ng sibuyas nung panahon na yon? It's a simple supply and demand issue. Nag-report na ang B P I kay Senior Usec Panganiban noong October twenty twenty-two na wala ng stocks ng yellow onion at forty thousand tons na lang ang natitirang stocks for the year for red onion. The official recommendation of B P I or the Bureau of Plant and Industry to use to Senior Usec Panganiban was to import three hundred nine, three thousand nine hundred sixty metric tons of yellow onion and seventeen thousand one hundred metric tons of red onion. At hindi ito na-aksyonan ng D A management at the time.
At bilang uh, Private Sector Advisory Council member for Agriculture during that time, wala kaming nakitang official recommendation to the Secretary. Dahil wala nang local supply at wala nang importasyon, kaya nag-shoot up ang presyo ng red onion to three hundred ninety-two pesos and yellow onion to six hundred thirty-two pesos. At meron pang very short time na naging seven hundred pesos to. Ito ay aking personal na research as a member of the Private Sector Advisory Council for Agriculture. Dahil sa ako din ay nasa cold storage industry for twenty-eight years before joining the government. So I have the data sa mga estimated laman ng mga cold storages. But to confirm my suspicion, pinapuntahan ko ang aking mga tao sa mga cold storage sa Nueva Ecija. At kinausap ko ang mga kaibigan ko doon. And everybody confirmed na wala nang local supply na imported na sibuyas. O halos wala nang sibuyas nung panahon na yon. If may big scale smuggling na nangyayari during that time, nakakasiguro ako na hindi tataas ng ganito ang presyo. Hindi ito logical. Hindi rin ako naniniwala at that time na may nag-hoard ng onions, contrary sa mga pinagsasabi ng mga iba. Walang negosyante or importer or trader na mag-hold ng stocks ng kanilang onion at itatago kung ang presyo ay seven hundred pesos na, i-release lahat yan. Di ba? Hindi talaga bumaba lang ang presyo at tumaas yun dahil walang supply. It's as simple as that. Hindi rin totoo na involved si Martin Araneta sa onion importation or any smuggling or importation issue. Dalawang taon na ho ako dito sa opisina ko, kahit isang beses ho walang binigay o walang request sa akin si Martin Araneta na for importation of onions or any agricultural commodities. Hindi ho katulad ni Zaldy Co. Sinabi ni Zaldy Co noong April twenty twenty-three, oops, sandali, kamali ako. Isunod na naman natin yung bigas. Sinabi ni Zaldy Co noong April twenty twenty-three ay nagrekomenda siya ng thirteen million metric tons na importation ng bigas kay Speaker Martin Romualdez para bumagsak ang presyo ng bigas sa ating bansa. Ay nako, buti na lang hindi niya na, hindi siya nasunod. Dahil ang thirteen million metric tons na bigas ay katumbas ng twenty million tons of palay. Yan ang kabuuang produksyon na pinaghirapan ng ating mga magigiting na magsasaka sa buong bansa sa loob ng isang taon. Gusto pala niyang patayin ang kabuhayan ng ating mga magigiting na magsasaka habang pinag-iinteresan ni Zaldy Co ang kaban ng bayan. Tungkol sa taripa, tungkol at uh, totoong nagtawag ng meeting si Speaker Martin Romualdez sa Polo Town Homes para pag-usapan ng taripa. Ang totoo niyan, ang rekomendasyon ni Zaldy Co ay zero percent tariff. Hindi kami ni Secretary Recto pumayag sa zero tariff na kanyang suggestion. Ang position ni Sec Ralph during that time ay twenty percent and the D A's position was twenty-five percent.
Ang recommend, ang final recommendation namin ay naging fifteen percent dahil masyadong mataas ang world market price during the time. Tungkol sa pagbababa ng presyo ng bigas, bagamat ginawa ng fifteen percent ng taripa noong July twenty twenty-four, sinabi ko sa kanila, simula pa lang, hindi ganun kabilis ang pagbaba ng presyo ng bigas. At ang aking forecast actually was sa January twenty twenty-five pa ito mararamdaman. And I have press statements to prove that, no? Ang rason kaya hindi bababa kaagad ang presyo ay dahil maraming nag-import ng bigas sa mataas na presyo at sa mataas na taripa. Hindi naman santo ang ating mga importers at papayag nilang malugi sila ng malaki, di ba? Noong July twenty twenty-four din, na nung naitakda ang fifteen percent tariff, tumaas pa ang world market price ng bigas at umabot ng seven hundred ten dollars per metric ton. Kaya hindi agad mararamdaman ang, ang epekto ng pagbabago ng taripa. Sa local rice naman, napakataas ho ng presyo ng bili ng mga traders and rice mills at ang presyo ng palay noon ay umaabot sa twenty-seven to thirty pesos per kilo sa ilang probinsya. Kahit, kaya kahit ang local rice industry, hindi basta-basta magbababa ng presyo sa kanilang biniling palay sa mataas na presyo, di ba? Sabi ko sa kanila ay maghintay at ginagawan ho namin ito ng paraan. At ang unang solusyon sa pagbaba ng presyo sa merkado ay pag-implement ng Department of Agriculture ng P twenty-nine Rice for All program. Diba yung twenty-nine peso rice natin nun? Ang mga sumusunod doon ay may pag-impose ng M S R P, Maximum Suggested Retail Price, na naging very effective sa pagbaba ng presyo ng bigas sa merkado. At nasaksihan niyo, niyo ito, lalo na sa mga media dito na, na sumama sa aming pag-iikot-ikot, di ba? Yun yung naging, yun yung naging clincher eh. Kayo na magpapatunay nito. Tungkol sa allegation na pinahinto ko ang Quintacom hearing dahil may pinakita daw akong isang confidential report na nakasaad ang pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos mismo sa hawak, ang mismo ang may hawak ng rice importers at involved sa rice smuggling, ito ho ay walang katotohanan. Fabricated lie ho to. Napakasinungaling talaga niya. The First Lady has never meddled in any D A matters. Hindi naki, kailanman nakialam ang ating First Lady. Ito ho yung confidential report na sinubmit namin sa Kongreso. Wala ho ang pangalan ni First Lady dito. Napakasinungaling talaga.
Sandali, may tumatawag. Naglabas din kahapon ng pahayag si Cong Martin Verga bilang Committee Chair of Agriculture and Co-Chair of the Quintacom na illogical and absurd ito. Hindi rin totoo na pumunta ako sa Manila Polo Townhomes para pagalitan lang nila. Hindi rin ako humingi ng paumanhin sa kanila. I do not use the word naive. It is not part of my vocabulary. Medyo social yun yata. Tuwing ako ay napupunta ron for official business only, specifically for department, the department's legislative agenda. Sa isda naman tayo. Nakita niyo at narinig ang aking sinabi sa Kongreso na siya mismo, si Zaldy Co, ang humingi sa akin ng three thousand containers of imported fish para ipasok sa kanyang nominated companies. Ito po yung kanyang text sa akin. Evidence ko to. Uh, ako, pwede kong pakita sa inyo to. But under the law pala, I just found out na kung gusto niyo makita to, kailangan may consent din ni Zaldy Co. So, Zaldy Co, magbigay na ka ng consent mo para makita nila na ng public na to. Pakilang. Diba? Malinaw na hindi ko siya pinagbigyan at alam niyo nang lahat yon. Kaya, kasi meron na rin kaming sistema na fair and transparent pa sa lahat to level the playing field katulad ng ginawa natin sa asukal at gagawin pa natin ito sa mga ibang commodities. Because of this series of events, at dala- dalawang beses ko siyang tinanggihan sa kanyang napakalaking mga requests. Naramdaman ko na galit na si Zaldy Co sa akin at gumagawa na siya ng hakbang to destroy my credibility. Inumpis, inumpisahan na niya akong siraan kay Speaker Martin Romualdez at sa kanyang core group sa Kongreso at that time. At nandito tayo ngayon sa pinakabagong kabanata ng kanyang Netflix series. In, in conclusion, pinalalabas ni Zaldy Co na nag-aalala siya sa mga kapakanan ng ating magsasaka at mangingisda at consumers. Subalit, napakalinaw ang kanyang kasakiman, ang kanyang interes at agenda ay pangsarili lamang, hindi para sa taong bayan. Zaldy Co, ang masasabi ko sa iyo, umuwi ka na, harapin mo lahat. Yan ang panawagan ng mamamayang Pilipino.
Maraming salamat po, <clears throat> Secretary.